Kung gagamitin mo yan, talo ka. Kung gagamitin mo ang Acts ten thirty-four against sa explicit na passage, talo ka.
Explosion!
What is implied? Ang implied, mga kapatid, ay uh, yung binigay ni R A. Fuentes, isa sa mga verses na binigay ni R A. Fuentes, ay ang Acts ten thirty-four. Kung tingnan mo ang tema, sasabihin mo, asan ba dyan ang election? Asan ba dyan ang salvation? Asan ba dyan ang before the foundation of the world? Bakit ginamit niya as passage sa theme? Kontra sa theme. Sabi ko, bakit kaya, ano? So ang sabi dyan, then Peter opened his mouth and said, of a truth, I perceive that God is no respecter of person. So sabi ko, ano ba dyan? Saan ba dyan? Nagiging ano siya? Ang nagiging implied. So dapat i-explain mo inference at saka context. So may evidence ka na gamitin mo yan para pag-contradict sa aking explicit na passage. So ako ang nag-isip, ah, saan kaya dyan? At nakita ko yung salitang no respecter of person. Kasi ang salitang uh, ito, mga kapatid, you can use this to reject the theme. Walang pinili ang Diyos. Bakit? God has is no respecter of persons. O walang pinili ang Diyos. Kasi ang sabi ng Bible, God is no respecter of person. Ah, sabi ko, kaya pala. Kaya pala ginamit ni Fuentes to dahil nga sa salitang God is no respecter of person. Now, what is respecter of person in Greek, mga kapatid? Uh, no respecter of person. Uh, ho prosopoliptis. Ayan ang pagbasa, no? Uh, prosopoliptis. Ayan. So, ang accent niya sa li, liptis. Yan. Acts ten thirty-four. So, no uh, respecter of person. Ang meaning niyan, the one who shows no favoritism. No, yan ang meaning ng Greek. Means the one who shows no favoritism. Sabi ko, kaya pala ginamit ng mga anti-Calvinist o kaya anti-election itong passage na to kasi nakita nila ang salitang no favoritism ang Panginoon. Now, we have to examine the context, the, infer the, the inference, we have to provide the inference in the context. Now, anong sabi sa context, mga kapatid? Kung basahin mo ang context, meron kasing immediate context, merong remote context. Ang immediate context ang pinaka uh, pinaka-priority sa sa lahat ng context, yung immediate talaga. From the text down to the near context and up, no? So yun ang dapat natin pagtuunan ng pansin, yung near context. Kasi ang Bible sulat yan, sulat, letter to the Corinthians. So kung magbasa tayo ng letter, same, no? Basahin mo ang context, huwag kang pumunta sa ibang letter tapos basahin mo ang letter. Ang ang pinaka pinaka knowledgeable diyan, mga kapatid, ay dapat basahin mo ang context sa letter. Huwag ka munang pumunta sa malayo kung hindi mo pa naintindihan dito sa malapit. So ang malapit na context diyan, mga kapatid, number one, to summarize it, kung mayroon kayong uh, kung mayroon kayong against diyan, ipakisabi na lang mamaya. Ang context diyan, number one, Jews and Gentiles alike are under sin and will be judged equally, no favoritism, by God. So ibig sabihin diyan, pag ang pinag-usapan ay kasalanan at Patungkol sa judgment ng Panginoon ay walang favoritism dyan. Ma-Jew ka man o ma-Gentile, basta kasalanan ang pag-uusapan, mga kapatid, walang favoritism ang Panginoon. Mga kapatid at mga kaibigan, it doesn't talk about election before the foundation of the world. Ah, kasi nga, ang context niya, kapag ang pinag-uusapan ay kasalanan, kung i-judge siya ng Panginoon, equal ang kanyang judgment, whether you are a Jew or a Gentile, kapag kasalanan ang pinag-uusapan. Now ngayon, bakit ko nasasabi na hindi yan sa election before the foundation of the world? Because number two, it talks about election in advance, ang context. Now look at verse forty-one. So meron akong Bible dito. Uh, punta tayo sa Acts chapter ten, forty-one. Seven verses. O, ito yung thirty-four, no? Ayan, no? No respecter of person. Now, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one. Seven verses lang, napakalapit na context. Anong sabi? Not all the people, but unto witnesses ito, chosen before of God. Ang witnesses daw na ito, chosen before of God. So, kung titingnan natin ang Greek word, punta tayo sa interlinear sa verse uh, forty-one, ano pala ang ibig sabihin ng uh, chosen before? Verse forty-one. Ito, chosen before, isang word lang yan sa Greek. Procheirotoneo. Okay, anong ibig sabihin yan? Procheirotoneo. Ito mga kapatid, oh, ang meaning, to elect in advance. You see? To elect in advance. Yan ang meaning ng choose, chosen before of God. To elect in advance. So, kung babalik tayo mga kapatid dyan, ang verse na ito na binigay ni R E. Fuentes, hindi pala ito mag-against sa election to salvation before, uh, before the foundation of the world. No? It, wala po, hindi po nag-support ang implied passage na ito sa election. Kasi nga, chosen before, yung mga witnesses na yon, chosen before of God. So, elect in advance of God ang mga witnesses na yon. So, ang election dito mga kapatid, nasuportahan sa implied passage. Kung minsan yung ginagamit ng mga katunggali natin, isipin natin kung implied ba yun o explicit. Kung implied, automatic yan, provide the inference and provide the context. Dapat automatic mong ibigay yan para maklaruhan. Implied kasi. So, pagtingin natin sa context, ay, yung favoritism dyan, hindi pala yan sa election. Oh, sa judgment pala yan, sa mga kasalanan. Walang favoritism ang Panginoon. Kasi pagdating mo sa forty-one, sabi doon, election in advance. Right? So, I hope naintindihan natin yun mga kapatid. So, kung gagamitin mo yan, talo ka. Kung gagamitin mo ang Acts ten thirty-four against sa explicit na passage, talo ka. Hindi talunan ka nga na pastor. Kasi nga, mali ang inference mo at context. Pag-provide, pagkita, pag-examine, kung sa abogado pa to, sa law, sa law pa ito, sa case pa ito, wala, talo ka. Kasi nga, hindi siya go against the explicit. Bagkus, ito'y nagsuporta, election in advance. Right?
Explosion!
Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid at mga kaibigan. Sa wakas ay uh, dininig na ng Panginoon ang ating panalangin na sana'y makagawa tayo ng YouTube channel para lang po sa kahit anong issue about faith or politics or anything, uh, evangelism, discipleship, uh, kahit ano po, uh, pwede nating magawa dyan, mga kapatid at mga kaibigan. At ang kagandahan po dyan, mga kapatid, ay meron po tayo mga PowerPoints na ipipresent. Uh, may power, PowerPoint po ako sa evangelism, yung sa discipleship, baptism, church. Uh, sa lahat-lahat po, mga kapatid, ay uh, masa iyo yan lahat kapag nag-subscribe ka, na notification bell at saka merong uh, like. Importante po ang notification bell dahil doon ka ma-notify na meron akong bagong video o presentation. So lahat ng iyon automatically, uh, kapag hihingin mo, uh, ibibigay ko sa iyo, kapatid at kaibigan. So sana po mag-subscribe kayo at saka mag-like at saka mag-notification bell kayo po para maka-avail kayo sa libre na PowerPoint presentation ko. Lahat ng materials ibibigay ko sa lahat ng mga nag-subscribe. Maraming salamat po at sana pagpalain tayo ng Diyos. At ito lang ating masasabi. To God be all the glory.